Good morning po, mga kalaki, alas 5 na po ng madaling araw, gising na, gising na. Dahil eto na, ihahatid ko na sa inyo ang mga 2-digit lucky numbers na talaga naman pong inaabangan ng bawat isa. O, di ba? Uy, alam niyo ba na may nanalo po kahapon ng 4-digit lucky numbers? Ayaw naman po niyang sabihin. Ayaw niyang ipasabi ang kanyang mga ano, pero ipopost ko po yan. Pero hindi ko papakita yung, hindi ko sasabihin yung pangalan niya. Pero sabi niya kasi wag na kasi ayaw niya. Gusto niya private. Gusto niya private lang talaga. Pero sana po ngayon pong umaga, at ang dami ko po kasing nabasa na pambili ng ganito, pambili ng ganyan, pambayad ng ganito, pambayad ng ganun. Sana po makatulong po. Makatulong po itong mga lucky numbers namin sa inyo araw-araw. Okay, so mga kalaki, ito na po. Kung ready ka na, tandaan niyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, walang bayad. Simula po umaga, tanghali, hapon, gabi, wala pong bayad ito. Private consultation po ang may membership fee. Siguro na po hindi na kayo bago dyan. Matagal na po tayo nagpapa-private consultation. July pa po. Okay, so ano na po ngayon? October na, di ba? July, August, September, October. Oh, ayan. Yung mga gusto pong subukan, marami po nagsa-chat sa akin, nagpapa-reserve. Hayaan niyo po. May mga slot pa po, magpa-member na po kayo. Ipapasok ko po kayo sa slot. Gusto niyo pong i-try, sige po. Ma-message lang po kayo sa Messenger na gusto niyo magpa-member at kailangan po makausap niyo muna ako para po legit na legit na ako po talaga yung kausap niyo. Okay. Good for 3 months po ang membership fee. Okay, wala po itong pilitan na sa may gusto lang. Take note, sa may gusto lang. Okay, para matututukan kita, mabibigyan kita ng mga code na gusto mo, di ba? At syempre magtutulungan tayo. Ayan mga kalaki ha. At syempre ito na po, kung ready ka na, ready na rin ako, tara na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ito na po mga kalaki ha. Ang sabi po <laughs> kanina ni nabasa ko, Sir Red, pag nagbibigay po kayo ng lucky numbers, dahan-dahan naman po, hindi ko po kayo masundan, sabi. O sige, ito po para po sa inyo sa dito na sa amin mismo, sa probinsya namin, Nueva Ecija. 2-5. Nueva Vizcaya, 2 Gs. Masbate, 12-14. Cebu, 32-21. Aklan, 10-14. Aurora, 30-26. Laguna, 17-23. Hindi kaya parang ako naman si Gas Abel Gas, ganun. At syempre po, Quezon, 3-8. Olongapo, 17-21. Davao, 6-9. Tarlac, 30-33. Quirino, 26-15. Bacolod, 31-20. Cavite, 14-10. Taguig, 1-9.
Mindoro, 2-8, Marinduque, 6-33, Caloocan, 17-24, Muntinlupa, 9-13, Palawan, 16-31, Zambales, 2-27, Quezon City, 3-21, Pampanga, 4-22, Pangasinan, 9-11, La Union, 29-30, Ilocos Sur, 33-1, Ilocos Norte, 8-9, Romblon, 2-4, Angono Rizal, 6-5, Montalban Rizal, 4-20, Antipolo, 16-14, Taytay Rizal, 6-21, Cainta Rizal, 27-20, San Mateo Rizal, 28-2, Isabela, 9-15, Tuguegarao, 7-14, Roxas, 11-4, Capiz, 14-2, Bohol, 8-7. Ayan mga kalaki, stop muna tayo sa Bohol para sabihin ng mga followers natin dyan at kung gusto makatanggap ng mga lucky numbers everyday, i-follow lamang po kami sa Facebook. Hanapin po kami sa Facebook. Red Parunquin po na meron pong 315,000 followers at sa YouTube po 16,100 followers, sa TikTok po 416,000 followers po. At meron po tayong second account, Aris Gatchalian at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako sa Facebook na meron pong 50,000 followers mga kalaki. Ano pang hinihintay nyo? Diyan po kayo sa mga legit na account na yan magpa-follow at hihingi ng mga lucky numbers dahil nagbabasa rin po ako ng mga comments dyan at syempre nagbabasa ako ng mga chine-check ko yung mga nag-share ng video at nag-heart. Okay, so eto na po mga kalaki ang mga lucky numbers po natin. Kaya eto na po. Kunin mo na mga kalaki, ituloy na natin ang 2digit lucky numbers po. Pero sa mga gusto pong interesado sa private consultation na, huwag niyong kakalimutan, kailangan po makausap muna ako bago po kayo magpa-member para po legit. Okay? So eto na po mga kalaki ang 2digit lucky numbers: Bulacan, 13-21, Baguio, 14-9, Bicol, 1-2, Batangas, 3-4, Bataan, 5-7, Butuan, 8-11, Benguet, 17-16, Iloilo, 9-21, Leyte, 8-4, Samar, 6-23. Parañaque, 11-24. Manila, 13-22. Pasig, 15-17. San Juan, 5-1. Marikina, 10-20. Ayan mga kalaki, kumpleto na po mga 2-digit lucky numbers. Gising na, takbo na sa suki nyong outlet. Make sure po, irarambol nyo po ang 2-digit ha. Kasi may mga incident po na nagchat-chat, "Sir Red, sayang hindi ko narambol." Pati yung 3-digit hindi niya narambol. Yung 4-digit hindi rin niya narambol. At eto po, yung mga nakakalimot po na pag binigyan ko ng lucky numbers, nakakalimot ang tayaan sa sobrang busy nila, sa sobrang sa trabaho nila, hindi sila nakahabol, tapos biglang lalabas, ay, may nangyayari pong ganyan. Nakita nyo naman, pinopost natin ano. Pero sabi ko nga po, ganyan talaga ang kapalaran. Kung hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. Magantay ka lamang po at malay mo naman mas malaking biyaya ang nakalaan para sa'yo. Okay, eto na po ang shoutout time. Shoutout po sa mga ka-office work ko po diyan sa may call center po dito sa may, ano to? Sa may, ano to? Sa ano to eh? Sa Recto. Okay, Recto po rito. Sa Recto po, sa malapit po sa may Isetann Recto. Ayun, hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po. At syempre, dito po sa Baguio City po, kami po rito ay yung mga nagtitinda po rito sa may Mines View Park. Maraming salamat po, Sir Red. Uy, ilang beses ko na kayo na shoutout dyan, lalo na nagpunta ako dyan. Thank you, thank you very much po. Sana magawi uli ako dyan bago magpasko. At ingat-ingat po lagi. At syempre, gusto po namin manalo, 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 manalo kayo. Gising na at gusto ko ikaw mismo para maranasan ko naman, para maranasan mo naman, maranasan ko na, "Sir Red, nanalo po ako," para maipost kita. Okay? So, ingat at good luck!